Yee! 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 Oh. Alog-alog na ako. Alog, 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 alog na. Oh, maganda na yung ano mo, hindi na masakit sa paa. Mamaya na ulit guys. So magpaalam ka na muna. Ma. Aray. Aray. So yun guys, dito kami sa bukid ngayon at nagsusuyod kami ni Father. Si Father ng lupa. Kasi ano, inaano namin to. Malakas kasi yung tubig, medyo lumalim na dito sa part na to. Medyo tinatambakan namin ng lupa dito sa part na to. Malalim na yan. Medyo hanggang tuhod ko na yan. Ayan. So yun guys. So yun yung kalabaw natin. Kalabaw na medyo suplada. Yun, ako yung ano, ilalagay ko lang sa safe yung cellphone. Ako yung magsusuyod. Pero tignan mo ba naman yung sa pantalon ko. Pagod yung kalabaw. Yan, magluglog na siya. Luglog na. Ayun. Bubunot ng punla. Pagod maglakad. Yun guys, so ano, tatanim tayo ngayon ng punla or magtatanim tayo ng palay ngayon. Ngayong araw. Okay, so keep tuned tayo guys. And ano, papakita ko sa inyo yung traditional na pagtatanim ng palay. Okay? So keep tuned. So, kukuha kami ng punla.
So yun guys, naglagay kami ng mga punla na dadalhin ni Father sa baba. Dun. Dadalhin niya dun. Tapos ito yung ano, ito yung punla. Papakita ko sa inyo guys. Ito yung tinanim namin ni Father noong nakaraan. And after 3 weeks, so yun, na ano na, na bunot na. So yun yung pinanggalingan ng punla. And madami palaka. Frogs.
So yun, ito yung punla na guys. Punla. Ayan. Yan na yung punla. Ito na yun. Ay! Dami. Ito yung punla. Yung punla. Aray. Yan yung ginagawa sa punla. Say hi dyan manang, naka-vlog ka. Yan oh. <laughs> Yan yung ginagawa oh. Binubunot yung punla. Ang bilis, di ba? Tapos tinatanggal yung ano, tawag doon, lupa. Ganyan na oh. Yan. Iniipon tas tatalian. Tayo sa kabila. Oh. Malapit na matapos. <laughs> Mga veterano. Veterana.
Ano ka na nasa?
Oh. Anang, siyay. Oh.
Ala!
Di makita ka da ka buong mundon.
Haan ah?
Buong mundo. <laughs>
Baka ini garan sa sipon ko, alam da kami tubutan.
Una, oh. Bilis oh. Oh, yan oh. Kitam. Bilis. Kala mo ano? Makina? Machine? <laughs> Doon, mamaya magtatanim doon. Itatanim din ulit sa lupa yan.
Tatanim ulit sa lupa, binubunot tata.
Binubunot tas itatanim din ulit. <laughs> Ayan. So ngayon mga magsasaka alam na yan. Yung mga rich kid di alam yan. Laking mayaman eh. So may umbrella siya para hindi mainit. Ayan, aray. Aray. Bubunot. Na mababasa yung cellphone. Ayan yung ano.
Ayun guys, try natin magbunot ng punla. Punla. Kastoy apo, tibiyag ti manalon. Ah. Anong kita? Hindi kita. Diyan ka, diyan ka. Nagka. Nagka. Ayun, hindi ko mahanapan ng pwesto.
Kaya kahit
Manang? Prayas dayay.
Parang sila sa kanila.
Ha?
Kalkal na ko lang.
Ayan. Ha, nakakuha din ng pwesto. Sana hindi malaglag. Nang? Taliti panaw. Ha? Ah! Iwan na niya. Oh, salbat! Matnag, may lublob, nalpa.
Ate, kuha. Talita ni Bamba. Di ko na.
Ano man?
Ano?
Kami pinantay ni pang ito yan? <laughs>
Day.
<laughs> Ay, kulbulke. Yak, malumlom.
Ini nakarungan ko.
Inano ti nuang?
Na.
Kuin?
Ano na kamera ita? Kurang kamera ita ba nila ang
Tingnan niya. Subot manang?
May kumagi na kami nga maligyan kalman.
Sino?
Yung mauli balay.
Ah.
Kami na.
Ah.
Yung nagkilipat na. Mabalin siguro. Maya kaya yung tulo lang ni Martin Diego na lang na. Baga na tubig, di ka makamera.
Baby.
Labo ng lagyan nito. Ano mo?
Ano?
Abo.
Lublob. Sakat. Ha? May isa. Bigat eh, ano? So, ganyan kahirap ang buhay. Sasaka. Sana yung puwet ko. Ay. So, yun. Guys, ganyan kahirap ang buhay magsasaka. Kaya, ano, sana tumaas na yung ano, yung presyo ng palay para hindi naman lugi yung mga magsasaka natin. Grabe oh. Wow! Yung pantalon ko naging sapatos ko na. Wow. Ha. Okay, pupunta tayo doon. Ayan, binubuno tapos itatanim rin namin sa lupa ulit. Good. So yun guys. Mamaya, update ko kayo. Yo guys! So pupunta tayo dun sa tinatamnan ng palay. Go, go. So lakad. Lakad tayo. Woo.
Aray! Up to. <laughs> Yung dati namin nililiguan na ano, na balon. Yun. Nililiguan namin yan, guys. So pupunta tayo dun sa bukid at titignan yung mga nagtatanim ng punla. Oh, yun na sila. Go! Ba! Let's go! Let's go! Oh, maputik! Putik! So yun.